Ang kagat ng ipis o cockroach bite ay pwedeng magdulot ng alerhiya o iba pang matinding reaksyon sa katawan. Dapat malapatan natin ang karampatang lunas kapag ang isang tao ay nakagat ng ipis. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang kagat ng ipis sa mata ay isang sitwasyon na maaaring magdulot ng pagkabahala at pangangailangan ng agarang pagtugon. Narito ang ilang mga hakbang na maaaring gawin bilang gamot sa kagat ng ipis sa mata. one. Banlawan ang mata ng malamig na tubig. Agad na banlawan ang mata ng malamig na tubig upang matanggal ang anumang natitirang bahagi ng ipis sa mata. two. Huwag punasan ang mata. Huwag pahiran o punasan ang mata gamit ang mga kamay. Gamitin ang malinis na tubig at malinis na tuwalya upang punasan ng bahagya ang paligid ng mata. three. Pumunta sa doktor. Kung nananatili ang pakiramdam ng paninigas, pamamaga o pananakit ng mata, agad na kumonsulta sa doktor o ophthalmologist para sa tamang pagsusuri at gamot. four. Paggamit ng mataas na kalidad na eye drops. Sa ilalim ng gabay ng doktor, maaaring rekomendahan ang paggamit ng mataas na kalidad na eye drops upang maibsan ang pamamaga at pananakit ng mata. five. Antibiotic o steroid drops. Sa mga kaso ng impeksyon o pamamaga ng mata dulot ng kagat ng ipis, maaaring irekomenda ng doktor ang paggamit ng antibiotic o steroid drops upang mapabilis ang pagaling. six. Pahinga sa mata. Bigyan ng sapat na pahinga ang mata at iwasan ang mga bagay na maaaring makairita o makapagpabigat sa kondisyon nito. seven. Paggamit ng protektibong salamin. Kung kailangan, gamitin ang protektibong salamin o goggles upang maprotektahan ang mata mula sa anumang posibleng pinsala habang nagpapagaling. Mahalaga na tandaan na ang mga nasabing hakbang ay base lamang sa pangkalahatang mga gabay. Ang pinakamahalaga ay kumonsulta sa doktor upang makakuha ng tamang pagsusuri at gamot batay sa eksaktong kalagayan ng mata pagkatapos ng kagat ng ipis. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!